Whitey. Apay sakit ta ulom, Neneng? Ah? Sakit ta ulom? Whitey. Ay, si Pete. Pit, pit, pit. Ay, nagdakkel ngiwat mo. Apo aya. Salamat, mukhang kang. Noy. Naapi mo. Noy, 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 noy. Hmm? <laughs> Agsusuyaam. Dakkel ta matam, kaririing mo? Ha? Kaririing mo, Neneng ko. Uy, opo, noy. Noy. Mhm. Mm. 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 Whitey Pit. Oy. Oy. Muyang. Nay, nay. Mm. Tarupam ni. Oy. Tarupamon. Mm, baliktad ta matamon. Oy. Baliktad ta matayon. Ito yung mga alaga ko. Alaga ko na makukulit. Sila guys, tingnan nyo sila oh. Mababait sila. Ito naman si ano, si ano to yun? Ni Gray. Grapey. Grapey na mabait. Uy, Neneng. Uy, dahil naman ang nanay niya, si Dayday. Ito naman si Whitey. Ay, gising ka na? Ay, gising na sila, uy. <laughs> Uy, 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 uy. Gising ka na, Neneng. Gising ka na, Neneng. Uy, nagki-cute doon. Uy, gising ka na? Gising ka na, Whitey. Ay, apo. Gising na sila. Mhm. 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 Mm. Gising na kayo? Ito yung mga alaga ko na mababait. Andito sila natulog sa sala. Ayan na. Ay, Neneng. Uy, gising ka na? Uy. Ito na yung mag-ina. Ayan sila guys. Ah. Ang cute nila. Ito yung mga ano, parati kong nilalaro sa bahay. Ayan sila. Uy. Uy. Noy. Hmm? Mm-hmm. Noy, noy, noy. Neneng, maturog kayo, Wan? Maturog kayo. Tingnan natin yung isa. Meron pang isa doon. Ay. Oh. Sus, apo, aya. Mm.
Mm. Ay, parati silang inao. Babayan. Babay kayo, maturog kayo, ah? Ay, nagsingpot ni Daydayon. Mm, agsakit ta ulo mon.